Hi! Hello everyone! Ay, pwede na siya makasaka nga guys. Kinindot lang tanan. Murag gitarong na siya. Unlike kahapon na maglisod ta og bikang. Kay oh, diri oh. Pa. No? Okay, let's try. Ay, hadlok mo ko eh. Tig mahutbaw ta. Ari na lang ta sa gawas. Pero mulayo ko diri guys kay manimaw tang daog. <laughs> Dodong! Wala sa maron eh. Nagaway-away man sila eh. Tara day, ato nga rin sila day. Hi! Unsa man to day? Ah, anak ni Baki. Ayaw ay! Ayaw lapti. Ha? Oh my God. Super ganda. So ang diri guys, oh, wala pa siya ato. Di ba? Hmm? Super. Di ba? Ay, kitangtang ang kuan diri. Naato pa naman ni gahapon. Di ba? Nganong gitangtang ka ha? Uy, naato pa naman ni gahapon, uy. Pero nganong gitangtang man? Siguro way lami ang ilang pagkabutang, no? Pero tanan di ay. Tanan jud siya oh. Sa to tan sa pikas room kung kuan ba. Kung naka ay ganun din, tinanggal nga talaga. So dito ako guys sa kabila. Oh my God. Ay. Oh. Oh, di ba? Huy. <laughs> So mao na ni siya guys. Perfect. May mga pintura na siya, no? Yung iba naman wala. Dito meron. Oh, di ba?
Naka-perfect man. Mga alaga ko, dali na mo. Ay, Dudong. Dudong. Magawas na punta nga rin. Nindot siya eh. Aba. Aba, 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 aba. <laughs>